May bangayan bang nangyayari dito sa Purok Uno, Barangay Pansol, Calamba, Laguna, between homeowners associations or ng local government? Kung meron man ay kailangan pag-usapan nyo na ito na maayos. 30 years na po itong ganito dito sa Purok Uno, lalong-lalo na Mayor Ross Rizal. Ako po ay nananawagan sa inyo na kung hindi nyo po ito responsibilidad ay kailangan pakialaman nyo na yung homeowners associations at milyon-milyong turista ang pumupunta sa lugar na ito. Lalong-lalo na dito sa Barangay Pansol, Laguna, na kung saan ay nasa mahigit 1,500 resorts meron dito sa lugar na ito, Mayor Ross Rizal, or talagang pananagutan ito ng local government. Meron ako nakita ditong nakapaskel na constructions of drainage canal. Hindi kasama po yung kalsada ha, drainage canal lang na gagawin ng LGU. Bakit kaya itong kalsada ay hindi kasama sa constructions na ito or sa project na ito? Sagutin ba ng homeowners associations itong kalsada? Alam ko po, pasensya na po kayo Mayor, alam ko po na merong binabayad na amilyar ang bawat isang resorts dito. Siguro ang amilyar dito mahigit 10,000 isang taon bawat isang resort. Kuha po itong video na to ngayong araw na ito, July 20, 2025. At kailangan nating mag-interview sa mga taga dito mga kaboks. Pakinggan po natin siya.
Ito bro, barangay ba to? Barangay ano to, Pansol?
Opo.
Hindi pinapaayos ng inyong kapitan or ng mayor?
30 years na yan, boss. 30 years na yan na
Ba't kaya hindi nila, private ba ito?
kalsada ng Suopo. Pero barangay road ito.
Kalsada ng barangay road to, dapat pinapaayos nila, no? Ano barangay ano?
Pansol. Puro ko na po ito.
Barangay Pansol, Purok Uno. 30 years ng ganito?
O, natagal na yan.
Ay.
Dati hindi pa masyadong ganyan. Hindi naman na simento na yan eh.
Sir, flat yung gulong niya, baka dyan sa kalsada. <laughs>
Ay, kaya nga po, papabulka na ito. Saan ba kayo papunta, sir?
Pupunta sana ako doon sa dulo, yung...
Pwede kayo kumi... Ay, naku, sarado nga pa lang, sir. Pwede makidaan doon may... Pero lusot kayan dito, sir, oh.
Pero dapat inano ni Mayor, ano ito?
Naku, matagal na, sir, nito. Walang action.
Ay, panalo ang mayor dito, ganun pa rin ang mayor?
Kasi, ano, Rizal,
Si Mayor Rizal pa rin? Hindi ba niya alam to?
maaring alam yan.
Kasi nagbabayad ang kami dito, kaming mga ano dito, yung mga galing Maynila, pero ganito ang kalsada.
Kaya nga po.
Papagawa na raw to ah.
Papagawa.
Pag natapos daw yung kabila dyan sa ano, papunta sa Sarmiento.
Sana naman kasi ang mga resort dito nagbabayad naman siguro sa munisipyo.
Ay, may amilyar, sir. May yearly yan.
Amilyar? Oo.
Natural lang yan, sir.
Malapit na raw to. Tatapusin daw yung kabila. Yung sa Sarmiento.
Sana nga po kasi kawawa yung mga kotse dito, sir.
Dito nga, oh, wala nang makadaan.
Barangay Pansol, Purok Uno to.
Opo.
Salamat, bro.
Naway makarating po sa inyo ito, Mayor Ross Rizal ng Calamba, Laguna, at nang magkaroon ng magandang serbisyo ang inyong bayan sa inyong mga turista na napasyal dito sa Pansol, Laguna. Hanggang dito na lang mga kabox, and more informative contents to come, and thank you for watching and God bless us all.